Hello mga kalalabs! May panibago na naman po akong isi-share sa inyo kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin po kayo na-invite sa Ads on Reels. Pero bago natin tutunghayan yan mga kalalabs, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na to, please don't forget to follow me at pakikalat rin po ang ating video kung nagustuhan nyo po dahil marami na rin po ngayon mga aspiring content creator na mga baguhan lang talaga sila nag-turn on ng kanilang professional mode dahil nga po, hinahabol natin dito ay ang earnings. Sayang naman ang time natin sa kaka-scroll-scroll dyan sa ating Facebook kung hindi na rin natin pakinabangan. So mga kalalabs, itong topic natin ay ang kanyang six uh, prohibited formats. Dahil karamihan talaga sa ating mga kalalabs, anyway, sinasuggest rin naman to ni Meta ang ibang mga prohibited formats, pero hindi pa rin niya tinanggal sa kanyang communi- uh, content monetization policy ang kanyang prohibited format. So, katulad ko nga po mga kalalabs, kahit napansin nyo dyan sa aking mga uh, reels, hindi ko talaga nilabag ang kanyang prohibited formats dahil nangangarap po ako na magkaroon pa lang ng konti uh, ads on Reels. Kaya mas mabilis po akong na-invite dahil nga po, hindi ko muna, kahit nagsasuggest siya sa akin ng mga nabilong doon sa prohibited formats, hindi ko siya ginawa. Dahil nga po, alam ko na dati sa aking Naidz T V, ang mga bawal at mga hindi bawal. Kumbaga napag-aralan ko na, na-experience ko na kung ano ang mga six prohibited formats niya na pinagbabawal talaga dito sa ads on Reels para mas mabilis po tayo ma-invite. So ngayon mga kalalabs, tutunghayan or i-share ko sa inyo kung ano nga po ba itong six uh, prohibited formats niya. Katulad nga po ng number one natin, ang, ang static video. Ano nga po ba ang halimbawa ng static video? Ito po ang video na, di ba mga kalalabs, pinapadalhan po tayo ng mga, uh, like for example, momentum or kaya, uh, ano nga ba to? Basta yung mga pinapadala nila sa akin, sa atin, yung mga tapan buds, ginagawa po natin silang uh, reels. Yan po ang halimbawa ng static video. Tapos nilagay, nilagyan lang din po natin siya ng music. Yun yung uh, static video na walang buhay. Kumbaga, no motion. Kumbaga, nilagyan lang talaga natin ng music tsaka yung uh, photos na yon, isang photo na yon. So, yun po ang static video na kanyang pinagbabawal talaga dito mga kalalabs. So, nasa inyo lang din naman ang itong babanggitin ko pala mga kalalabs. Ito ay base lamang sa aking experience kung bakit mas mabilis po ako na-invite sa ads on Reels. So, mga kalalabs, ang pangalawa niyang prohibited formats ay ang static, static image poll. Ito. So mga kalalabs, itong static image poll naman, ito ay halimbawa na lang, may isang photo pa rin. Tapos nilagyan mo dito ng like and then follow. Parang pinapapili nyo po ang, ang mga audience kung alin dapat ay inyong pindutin. Or parang uh, poll survey mga kalalabs na pinapapili mo ang tao. So yun po ay isang pinagbabawal din po niya na nabilong sa kanyang prohibited formats. At ang pangatlo naman po natin mga kalalabs ay ang slideshow of images. So itong slideshow of images, ito yung sinasabi ko kapag mag-upload po tayo ng mga photos, lagi niyang sinasuggest na gawin po nating reels. Pero dahil nga po ako ay sumunod pa rin sa prohibited formats, hindi ko talaga ginawa ang slideshow uh, of images dahil alam ko po dati natagalan din po ako na makuha ang ads on Reels. Kaya iniiwasan ko dito para mas mabilis kong makuha or ma-invite sa ads on Reels. So itong uh, Uh, parang ano lang siya natin eh, uh, slideshow, parang sinusunod-sunod lang natin ang mga pictures, tapos uh, hindi ba lang natin nilagyan ng voice over, tapos nilagyan lang natin ng music. Ito rin po mga kalalabs ay pinagbabawal po, nasa kanyang prohibited formats pa rin po ito mga kalalabs na ginagawa pa rin natin. Kaya ang iba ay hindi pa rin na-invite sa Ads on Reels. So ang pang-apat naman po natin mga kalalabs, itong looping videos. Ano nga po ba itong halimbawa ng looping videos? Ito po ang video na parang mga clips lang na inuulit-ulit, parang mga G I F mga kalalabs na inulit-ulit nyo lang. Yan po ang halimbawa ng looping videos na hindi rin po dito pwede na i-upload natin dito sa Reels. So ang panglima naman natin mga kalalabs ang text, man, uh, text montage. Ano nga po ba yung text montage? So ito po ay isang video o uh, isang photo na nilagyan nyo rin po ng maraming text messages and then uh, ganun pa rin, nilagyan nyo rin ng music na walang buhay. Kumbaga hindi nyo nilagyan ng voice over or something. So hindi rin po yan, uh, bawal din po yan na i-upload natin dito sa ating Reels. So mga kalalabs, ang pang-anim naman po natin mga kalalabs ang embedded ads. Ano nga po ba itong embedded, embedded ads? Ito po yung Uh, uh, nag-embed ka na or nag-add, nag, naglagay ka na ng ads sa inyong video, tapos mas gusto nyo pang malagyan din ni Meta ng ads. So kumbaga nag-embed ka na, gusto mo pa ng dagdag na magkaroon ng ads. So yun ay pinagbabawal din po niya. So yun lang pong topic natin mga kalalabs na I hope nasa inyo na rin po yan kung gusto nyong tanggalin or kung gusto nyong i-delete yan. Nasa inyo ang desisyon. Basta yung sa akin mga kalalabs, sinishare ko lang po sa inyo kung ano ang aking na-experience at kung bakit mas madali ko nakuha ang mga, uh, kung mas madali akong na-invite sa Ads on Reels. So I hope nakatulong sa inyo. Thank you for watching. Sabay-sabay tayong aangat.